Your coffee is ready to serve. Sarap magkape sa ganito guys, oh. Yung palutang-lutang ka, tapos may dala kang kape, tinapay, or suman, or yung tipong iinit yung sikmura mo. Tapos hindi naman ganun ka, ano, hindi naman ganun kalamig din. Tara na. Good morning mga Lagajino Vlog. So, <laughs> ang oras ngayon natin is alas kwatro. Ayan, sumama kami ni Madam ngayong umaga. Dahil nag-iipon tayo ng video dahil ilang araw tayong walang ano, area. Actually, ako lang kasi papunta akong Manila si Madam. Dito lang naman. Tayo ay bababa na sa ating kaharian. Yan po si Madam, may dala pang thermos. <laughs> Medyo madulas po, kaya kailangan ng doble ingat sa bawat hakbang. Hindi sana kami sasama ni Madam kaya lang kailangan kong mag-stock ng maraming video. Ay, ang dami isda guys, oh. Oh? Iito daw. Sige daw, flashlightan mo Madam. Ayan oh guys, oh. Dami. Dito lang yan sa sobrang ano, tabi. Sa may tabi mismo ng ano, seawall. Ang mga kasama natin ngayon guys is si Rydel, si Madam, si Kuya Vic, at si Ipo. So ayan, lima lang kami. Akala ko sobrang dilim ngayon guys, pero hindi siya ganun kadilim. Parang alam mo yung mga ano pa lang, kakagabi pa lang ganun. Nagpre-prepare na tayo ng ano guys, pag-alis.
Ikaw mo na. Oh, ayan, ayan.
Dito na kami ngayon guys, sa may tapat halos din ng end ng bundok. Oh Nagsisimula na silang maglatag ng ano, ng lambat. Napakaliwanag pala ng ano, ng liwanag ng buwan ngayon guys. Mayroon tayo ditong ano, tinapay na dala sa suman. So ngayon magbaon reveal tayo habang naglalatag sila ng lambat. So meron dito si Madam na dinalang baso. Actually nung nakaraan pa namin in order to. Last month pa. Itong baso, hindi lang natin nagagamit. So ngayon nagamit na siya. Tapos yan extra baso. Meron siyang biniling tinapay. Kagabi pa yan prepare. Kasi nga sasama kami. Tapos ito, tinapay din. Tapos may suman. Tapos meron tayong malakasan na kape. Ayan. Pero mamaya na kami magkakape. Nagtitimpla ng kape si Madam para sa mga boys. Sarap magkape sa ganito guys, oh. Yung palutang-lutang ka, tapos may dala kang kape, tinapay, or suman, or yung tipong iinit yung sikmura mo. Tapos hindi naman ganun ka, ano, hindi naman ganun kalamig din. Kaya okay lang, sakto lang. Meron po tayong ano, portable table. Ililipat na natin ngayon <laughs> para makapagkape sila. Your coffee is ready to serve. Napakaganda ng ating portable table. Yan yung pinapatong sa ano. Yan. Sa medyo unahan pa.
Wow! Matatapang mga natatakot. Oras ngayon is alas singko guys, and malapit nang magbukang liwayway oh. Ayan. Mga five thirty siguro maghahata kami or five forty. Hata kami ng lambat. Hindi na kami tumabi kasi binantay na namin yung lambat. Lumapit na kami guys sa ano, sa buya. Mamaya na lang.
Ang baga nang dawa da. Ang gyapon ni Rianta. Alipot lang talaga ni Kuta.
Kita ang lambat. Lipot pa lang. Pero magdadagdag tayo sa mga susunod na linggo. Yan ang ating ano, next target. Ayan guys, oh, malapit nang magpakita si Haring Araw. Unti-unti nang pumuputok ang liwanag. Nagkakakitaan na tayo guys, maliwanag na. Napakaganda ng tanawin guys, oh. Iba-ibang kulay. Wow! Fresh air. Napaka-aliwalas. Clear. Ano. Ang dami na ring mga maliliit na bangka na papunta na dito sa side namin. one, two, three, four, five, lima na. Tapos kanina dito sa side na to, apat yan. Kaya lang mas pumalaot pa sila ng mas malayo. So binilang namin ni Madam. Sa ngayon yung mga natatanaw namin na bangka is forty-four lahat. Pang forty-five kami. Kaya lang sila, malayo talaga sila. Eh kami dito lang naman kami halos sa ano, tapat ng end ng bundok. Ay, may alien akong nahagip. Nagpe-prepare na tayo guys. Kukunin ko na ang tipaw. Ayun na guys, meron na. Meron ng bato. Sure. Ngayon po pala ay dito tayo sa left side maghahatak. Guys, huhuy! Putian! Wow! Ay, talakitok. Meron na tayong nahuli guys, talakitok.
Malaking to yan.
Boom! Panot! Thank you Lord. Buhay na buhay pa.
Ang buhay ko.
Sayang di ko nakuhanan yung ano, unang-unang pagkuha doon sa may tubig. Hindi nakaready yung ano, camera. Ito guys, talakitok. Na pang TikTok. Char. <laughs> Wala pa ulit guys, sumunod. Pero mamaya, sunod-sunod na yan. Ano ba yan? Sure na ba yan? Ay. Plastic. Meron na guys, may nagpakita na. Totoo na talaga to. Ayun o, puti. Buraw? Buraw. Uy, ano na naman? Ay, buraw pala. Ayan po. Buraw. Ayan na guys, nagpakita na talaga si Haring Araw. Sobrang kalmado guys ng dagat oh. Wow.
Wala pa rin? Anong nangyari? Low. Ang dami ng bangka doon guys, oh. Parang isang ano sila, isang kumpol, isang lupon. Siguro daming isda doon. Kasi kami ngayon wala eh. Olats. Siguro ano, nandun na lahat yung mga isda. Guys, mamigay naman kayo guys. Char. Ay, meron tayong ano guys. Ano ito? Masakit sa damdamin na ano, isda. Medyo mahina tayo guys ngayon. Tatlo pa lang. Oh, actually, dalawa pa lang. Kasi yung isa hindi naman ata kinakain yan eh. O kinakain daw. Ang ano, ito. Masakit makatinik. Ay, salamat. Meron na naman po. Ay pala. Ayan na pala. Okay, buraw. Sige lang, humabol pa kayo. Kaso malapit na eh. Ayun na lang yung ano po, oh, buya. Mahina guys. Mahina ngayon ang huli. Hindi bale, bawi na lang mamayang gabi. Kaya lang mamayang gabi, wala na tayo kasi tayo ay may pupuntahan na importanteng mahalaga sa Manila and Manila to GenSan. Yan guys, parang nawala na ng gana si Madam. <laughs> Hindi na siya nakatingin sa lambat. <laughs> Naglilinis na lang siya ng kuko niya. <laughs> Meron pa? May hahabol pa ba? Habol lang. Hanggat di pa kami nakakarating dun sa may end. Better luck next time na lang. Ganun talaga. Pero at least hindi tayo zero. Meron tayong isang ano, medyo malaking talakitok, tas dalawang buraw. Pwede na yan. Ayun nga guys, at doon nagtatapos ang mga pangyayari ngayong umaga. <laughs> Bawi na lang tayo mamayang gabi. Ay, sila pala. Dito na kami sa tabi guys. So, paano? Hanggang dito na lang po ang aming video at thank you for watching. Bawi-bawi tayo mamayang gabi. Meron nga din po pala kaming YouTube channel guys. Please, please like, share, and subscribe. At meron din po kaming TikTok account. Please follow. So, paano po? Hanggang sa muli. Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Bye-bye! Well, ganyan talaga ang buhay mangingisda. Minsan meron, minsan wala. Minsan swerte, minsan medyo mailap ang pagkakataon na maswertehan tayo. Uy, may